So good day mga boss. So ito na naman yung ating project, Honda Click. So ito, tumirik sa daan mga boss. Ang nangyari, nasunog yung kanyang uh, stator. So pinabuksan na to sa ano, sa shop dito banda sa Sandigan mga boss. So nakita ng mekaniko na sunog yung isang part ng stator natin dito. So yan, napakarumi na ito kanina nung binuksan. So boss, pa possible mga boss dahil dun sa dumi kaya naepektuhan yung ating stator mga boss. Sobrang dumi daw niyan eh. Kasi uh, nasa ano na to, uh, six years mga boss na hindi nabubuksan tong stator na to. So yan, tsaka check na rin natin yung pinaka-wiring niya dahil eto, uh, papalitan natin ng buo mga boss na stator. So yan. So pumunta tayo ng uh, motor trade kanina. So wala silang stock. So yan, uh, nabili natin to sa Unicross sa halagang three thousand four hundred plus mga boss, something ganyan. So pag sa Yamaha, nasa ano siya, four, uh, uh, two plus. So ilalagay natin dyan sa description link mga boss yung uh, exact price na itong stator para kung sakaling bibili kayo sa Yamaha o Motor Trade, alam nyo yung pinaka-exact amount, o kung sa Unicross kayo pupunta mga boss ay alam nyo yung exact amount mga boss. So yan. So nabuksan na natin, tinanggal na natin yung pan, tapos yung kanyang radiator. So ito na yung radiator natin. So check natin mga boss. Oh. So yan, sobrang dumi niyan. Linisan natin yan mamaya. Tapos ito yung pan niya. So yan, oh, kitang kita, napakarumi. Okay. So tanggalin natin to mga boss. Para matanggal natin itong magneto at itong nut ng magneto mga boss, kailangan natin gumamit ng seventeen millimeter mga boss na close wrench. So yan, gamit ang ating impact wrench mga boss, tatanggalin natin yung nut niyan mga boss. Para naman matanggal yung ating magneto ay gagamit tayo ng magneto puller mga boss na mabibili rin natin sa mga online shop, Lazada o sa Shopee mga boss. Murang-mura lang yan. Dito mga boss, ang gagamitin nating pangtanggal dyan ay yung same na pinantanggal natin ng nut mga boss. So yung seventeen millimeter.
Meron ganun. Ganyan.
Ano, madumi.
Ano? Ito. So ito mga boss yung ano, nasunog. So yan, puting-puti na siya. Oh. Wala na yung pinakabalot niya. So ito yung ipapalit natin mga boss. Yan, bagong stator. So linisan na lang natin to. So dito mga boss, para matanggal natin itong stator na to ay kailangan natin tanggalin ng tatlong uh, allen bolt na to mga boss. Bali ang sukat na ito mga boss ay five millimeter at tatlong piraso yan mga boss. Sunod na tatanggalin natin mga boss ay ang allen bolt na itong C P K sensor natin nakatabi lang ng ating stator. At sunod mga boss, para matanggal na natin ang ating uh, stator ay tanggalin natin itong pinaka-lock ng ating stator mula dyan sa kanyang stator papunta dito sa wire mga boss.
Tsaka hindi nakalabas yung alangan. Ito, oh. Hindi nakalabas yun.
So meron niyang lock na lock plate at kailangan natin ng ten millimeter mga boss.
Naglinis-linis pa rin, hindi pa.
Ayan dito mga boss, tatanggalin natin tong wire na ito. Itong lumang stator, tatanggalin natin dito. So yan, kakalasin natin hanggang dito mga boss. So yan, dito sa harap. So ito, so tanggalin natin hanggang dito sa harap. Paangat dito mga boss. Ayan.
Oo, iba.
Ano sa kwentuhan. Hindi na nakakanood T V, papalala
Tapos mga boss, kailangan tanggalin nyo yung positive pag once na nagtatanggal tayo ng mga wiring o socket para hindi siya mag-short circuit.
Ng T V, doon binabanatan niya yun. Pero tinago ko na yung cellphone eh. Cellphone ko naman binabanatan ko.
Okay, ilahin mo na. Nahila na yata eh.
Okay yan.
Ano yan? Ilahin mo na.
Sabi sa'yo eh, wala pa eh.
Hindi, sige, hilahin mo. Ito, wala dyan.
Kinabahan siya kasi sa sahod niya two eight lang.
Pumasok na yung ano ko.
Sabi ko, ano oras na ba?
Hindi mabuo ano eh.
nine, nine ten pa lang. Sabi ko, wala pa yan. Ang ano natin, mga nine thirty to ten eh.
Pa lang daw yun.
Hindi, yung ano niya, S L, S
Pumasok na yung ano ko, S L ko.
Yung tubig.
niya.
Oo.
Eh?
Hinihintay niya.
Tubig sa loob.
Tubig.
Yung lid na ano, five days.
Ah, may ano yan dyan.
Meron din.
Ah, kaya.
Kaya nasunog.
Siguro. Ewan ko lang.
Tubig.
Ayan o, puro tubig nga.
Ano si Tuto? thirty-five?
Short circuit siguro.
Kuya, thirty-five na ba?
Mabidyoan mo?
Hindi.
Ha?
Hmm, puro tubig.
Sa December.
Hmm, tumutulo eh. Sige.
Siguro nung baha pa to.
Nasa dugo na talaga nila yon kasi may uncle silang bakla eh.
Huwag may lain dyan, huwag may lain dyan. Kasi may sakit dyan sa taas eh.
Tomboy sila.
Hmm.
Kasi hindi naman nasa ano nila, sa genes nila.
Hmm, salamat to.
Dapat yung mga taong kumukontra kay Kuya, yung pinipilipit din eh. Pinipilipit sa puno yan. <laughs> Pinapakain sa ano.
So, itong sakit na to mga boss, kunin natin to.
Wala, balik na kay Kuya Iyong. Parang ayaw na eh. Pero magpapatuloy daw siya.
<clears throat> So, yan mga boss, ito na. Tanggalan natin.
Sabi ko, ano gusto mo? Si Lola mo magtuloy sa'yo? Tapos yun.
Check natin dito sa wiring. Okay naman yung mga wiring niya. Pero pinasok ng tubig yung pinaka-socket.
Ayaw, ayaw sa akin pag
O yung loob niya itong wiring, puro tubig.
Ah, ganun na pala yun.
Paano yun, Lo? Yung kunwari, gagawin, gaganyan sa balat.
Papasok yun sa kahoy.
Matigas din.
Ngayon, nakapasok na yung kahoy, yung balat.
Yun.
Pupukpukin dito, pak!
Halimbawa, eh, ay, tapos may balat.
Ilabas mo kasi. Ilabas mo yun.
Di ba may balat? Di ba may balat?
Wala na, ano na eh.
Tapos, tapos na yung sa'yo.
Sige.
Ang tinatawag doon, yung pag nalulusi ng gano'n, yung parang ulo, tapos na yun.
Meron nga daw si J B kasabay.
All I want, all I want,
Ako pag pinag-aaralan yan, dati yan, ano yan eh, tinatago eh. Yung nga, halos mahimatay, nanginginig yan eh. Kinain na naman ni Mama ng yelo yan sa bibig.
Kaya nga dito nag-may ng ano, mahirap ano ng ganyan. Ganun pala ko. Ganun pala ko. Na ano tuloy yung isip ko, gumulong isip ko na.
Sabi ko, Andre, paano mo ito? Tama na, ganyan. Tapos ganyan, di naman, ano, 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 kaya ginawa ko, kaya tinuruan ko. Kaya nga sabi ko, oo, lumabas ko. Sana, pwede na, no? Hindi, wala pa pang ano.
One hundred pa lang nakuha.
Three fifty yun eh, three eighty at three fifty.
Eh di sa'yo ba yung one hundred K na yun?
Yung laban.
Kaya kaya
Mag-uutang pa siya sa parents. Pero nila, oh, sa
Ha?
Sabi ko,
Oo.
kasi naman, kasi nakuha na yung ano,
Why you keeping me waiting?
kami dapat may kinabang
All I want, all I want,
Kung meron lang akong dalawang
been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Pag okay na at nakabit na natin yung ating stator mga boss, balik na rin natin o ikabit na rin natin na itong socket ng ating C P K. So yan, uh, tutunog yan mga boss pag okay na yung lapat niya. So dito naman tayo sa baba mga boss, kailangan natin i-align mga boss o pagapang na yung ating uh, wirings ng ating stator dito papunta sa ating bandang harapan ng ating Honda Click mga boss. So yan, uh, i-lock lang natin yan mga boss. Balik natin yung lock ng dating uh, wiring niyan para hindi siya nakalaylay dyan sa part na yan mga boss. So sunod at nalapat na natin yung mga wiring mga boss, ilagay na natin na itong socket. So yan, bandang taas. Hindi naman kayo maliligaw mga boss dahil meron namang guide yung socket na yan.
Hmm. Ano pala?
Dito siguraduhin natin malinis yung ating magneto mga boss. So yung may-ari walang nabiling uh, cleaner mga boss at liha para dyan sa ating magneto, kaya eto lilinisan na lang muna natin mga boss. So next video natin ay lilinisan natin to, itong ating magneto. At uh, pipinturahan natin ng high temp mga boss. So yan, sunod ating uh, pan. So linisan din natin yan mga boss bago natin ibalik. Dito sa pagbalik ng ating magneto mga boss, so wag natin pipersahin o ingatan natin mga boss na dapat naka-align siya doon sa kanyang guide para hindi masira yung ating uh, pagpapasukan mga boss. At yung spacer mga boss, syempre bago yung nut, kailangan may ilagay din natin yan mga boss para tama yung pagkaka-D I Y natin sa ating mga motor mga boss. Syempre dito mga boss, uh, gagamit ulit tayo ng seventeen millimeter para mailak natin yung ating nut mga boss.
Hindi, di dyan lang. Tambutso. Ah.
Sure. So pag all goods na yung ating magneto mga boss at uh, okay yung kanyang performance, ibalik na natin yung ating pan dyan sa ating magneto. So ibalik lang natin yung ating mga tornilyo, yung valid tatlong tornilyo yan mga boss. At uh, syempre, uh, tamang higpit lamang para hindi ma-overtight yung ating pan at hindi siya bumuka mga boss.
Syempre wag natin kakalimutan mga boss na linisin yung ating radiator. Gagamit lamang tayo ng tubig dito mga boss at syempre pag yan ay malinis na, pwede na natin yung ibalik. So yan, gagamit lang tayo ng pliers mga boss para dyan sa mga clip at lock niyan mga boss para maibalik natin siya ng maayos. At hindi siya tutulo syempre mga boss, so hindi siya maglilik. So yan yung mga tornilyo na tinanggal natin. So ibalik lang natin siya mga boss at wag lang natin i-overtight. So tamang higpit lamang dyan sa mga tornilyo, tornilyo na yan mga boss.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
So dito mga boss, kailangan natin palitan yung coolant na tinanggal natin. Lalagyan natin ng bagong coolant yan mga boss para all goods yung cooling system ng ating motor. So kailangan natin punuin yan mga boss. At pag napuno na natin yan, paandarin natin yung ating motor mga boss. At least, uh, five minutes para lumabas yung hangin. Kung may hangin man dyan sa ating radiator ay lalabas siya habang umaandar yung ating motor. So yun mga boss, hanggang dito na lang yung ating video at binigyan natin solusyon mga boss yung problema ng ating tropa sa pagkasira ng kanyang magneto o yung kanyang stator mga boss. So dito nakikita natin na nasira yung kanyang stator dahil sa nanatiling napakarumi yung kanyang stator sa matagal na panahon mga boss. So yan, yung pagkakadumi ng kanyang stator at magneto ay nag-cause ng pagkasunog ng kanyang stator. Nakita rin natin dito mga boss na nai-stuck pala yung tubig mga boss, lalong lalo na pag nababaha tayo ay nai-stuck yung tubig dun sa uh, sleeve ng ating wiring. So pwede rin kayang naging dahilan yon ng uh, pagkasira mga boss ng stator. So sa mga F I mga boss o sa uh, ganitong klaseng motor mga boss ay ingatan natin yung pagkasira ng stator dahil napakamahal ng piyesang yan mga boss.
Hmm?
Lalong lalo na kung stock yung ating gagamitin. Uh, so yan, maraming salamat at God bless.
Okay na ta? Ha?